Si Ate may bakterol. Bad.
Joke lang.
Tanggalin mo na yung ano.
Ang panagkin mo.
Tangkay.
Wag, hilaw yan. Hilaw yan.
Hindi.
Kanin yung lamlam.
Ay, uy.
Wala.
Dalawa yun, ang dami, oh. Native.
Hindi, wala sa amin. Bara niya, yan, yan, yan.
Ako na akyat?
Huy, naluto.
Ano liit? Ano? Pero walang buto.
Ay, ay, Duara ni klase.
wala sang buto.
Ni, ay, wala buto to.
Ah, pero ang kabaleg.
Malamlamis ka na maong.
Maong tanga po asubo.
Wala. Saling ka lang.
Madam, ito, oh.
Ay, ang dami, oh.
Ako na. Ako na,
Ay, isa agka man aalay bunga, ta walay reglam. Ay, ang dami.
Sige,
Tabi dyan, tabi dyan.
Mikin.
Huwag kayo maingay.
Ay, Mikin. Ay, aga akaawa niya. Ay, ay, <laughs> aga akaawa ya. <laughs> Aga akaawa ya. Uy, ang dami, oh.
Uy, tabi, tabi, uy.
Sarag ko onkalab.
Uy, sig, ang puti t-shirt yo.
Andi ka lang ko, ta kakina cycling, ah. Ah, kaya nyo yan. Aya, so asawa ng Nestor, yag ninang kasal. <laughs> Magano? <laughs> Nitay pante. <laughs> Yung pumila pero hindi nakakuha, napagbintangan pa.
Ibaga dan, manag-itar na.
Stop.
Stop. Ate May, naman, nagawa mo.
Masi kayo ya. Hustler ya, hustler.
Akasinilas ka nung ka na.
Ah, nakalabaw. Ang dami. Maong ta anggapoy kin, asubok. Aso.
Pinakal ko ra magano.
<laughs> Isang kauntaboy ma, ang gandang i-reels. <laughs> Ay.
Sinilas ka?
Ay, ang ganda, oh, sa taas mo, May.
Mabuhay kasi. Ayan, oh,
Ay, may plastic siya. <laughs> Ay, plastic pala siya.
Ready to, ready. Agi. Kailan baka mahulog ako dito. Ang hirap. Ay, ba, okay, Facebook mo ako, ano? May makita ko ni Mister, pagalitan ako.
Ang galing. Ayaw naman na ang gabay man ang kaya ang kalab, eh.
Dahil na wala ka. Hindi ako nakakuha ng 500. Maglumoy na lang ako.